Eto mga ropa, meron palang bagong bukas ditong hardware guys. Ayan oh, tingnan nyo. Eh meron palang binibenta ditong mga martilyo. Ayan, tsaka mga panggawa ng mga jeepney guys. <laughs> Wow, eh ngayon ko lang to nakita boy ah. Tingnan nyo to mga ropa. Meron na palang malapit na hardware shop dito guys. <laughs> Eh mabilis na lang ako makakabili ng mga tools ko na pang-ayos ng jeepney ko. Eto pa boy oh. Eh meron pa ditong barena sa loob, tsaka mga tali, tsaka martilyo, <laughs> at tsaka baseball bat. Wow! Eh asan ba yung tindera dito? Bakit wala? <laughs> Eh baka mamaya maubos yung paninda niya dyan mga ropa. Yan o, meron ng hardware dito mga guys. Eto mga ropa, papunta na naman pala tayo dito sa may terminal boy at babiyahe na naman pala tayo. <laughs> Eto guys, eh nabigyan pala ako dito ng ayuda ko mga ropa. Ayan o, binigyan ako dito ng 10,000 guys. Ayuda yan para sa mga totoong jeepney driver dito mga ropa. Ayan o, tingnan nyo to guys. <laughs> Eh pwede na pala ulit tayo makabiyahe dito papuntang Malolos, Bulacan boy. Eh kasi nga meron na tayo pang gas dito. Pwede na tayo makapagpa-full tank. Eto mga ropa, andito pala tayo sa may talyer guys. Ayan o, tingnan nyo. Andito nga pala yung mekaniko ko mga tropa. Tingnan nyo guys. <laughs> Eh meron pala siyang ginagawa ditong jeepney. Wow, ang lupit mo idol. <laughs> Ikaw pala ang tagagawa ng mga jeepney rito. <laughs> Ayan o, tingnan nyo boy. Eh wini-welding niya na pala dito yung jeepney guys. Ayan, tapos meron na siya ditong isang nagawa ng mga ropa. Wow, ang ganda naman dito sa talyer niya guys. Eto boy, oh, andito pala yung mga tools niya at mga panggawa ng ano guys, ng mga jeepney boy. Eto, meron pa siyang yero dito mga ropa. Wow. Oy idol, eh tapos mo na bang gawin yung jeepney ko? <laughs>
Ah, hindi pa, bossing. Eh, siguro baka bukas mo pa pwedeng may biyahe yun.
Naku nako, bukas pa pala natin pwede may biyahe. Naku naman. Pero wait teka, ang dami mo namang ginagawang jeepney dito idol. <laughs> Eh tingnan mo, meron ka pa mga jeepney doon na hindi pa tapos. <laughs> Eto guys, eto nga pala, siya nga pala yung gumawa ng version 2 ng jeepney dito mga ropa. Tingnan nyo to si Idol. Ang ganda naman ng jeep niya dito guys. Color white. Uy, meron pang pintuan tropa. Pwede ba natin yan isarado? <laughs> Eh nako, bawal pala. Tapos ang ganda na itong nasa loob niya guys. Oh, color red yung bintana. Wow. Eto pa boy. Tignan nyo dito yung ano niya guys. Yung makina niya dito mga ropa. Eh stock makina pa lang pala yan eh. <laughs> Mahina pa yan boy. Ito guys, andito nga pala yung mga tropa kong jeepney driver. Uy, meron pa benten dito yung short niya guys.
<laughs> Tingnan niyo yung shirt dito ni tropa, Ben 10. Wow. So eto nga mga ropa. So try natin kunin dito yung jeepney natin kung nagawa na. Eh sana tapos na gawin yung jeepney natin dito mga ropa. Hindi pa pala natin pwede magamit dito yung jeepney natin. Eh kasi sira pa daw sabi ng mekaniko dun. Eto guys, eh kaya ang gagawin na lang natin dito mga ropa is magbabarker na lang tayo dito. Oy, shoutout sa'yo, idol. <laughs> Napakalupit naman ang outfit mo. <laughs> Wow, para kang basketballista. So eto guys, hayaan mo na nga yan. Eh, sa susunod na lang tayo magiging driver dito mga ropa. Eh, hindi pa raw tapos gawin yung jeepney natin dito eh. So eto guys, so tignan nyo. Meron palang tindang hotdog dito mga ropa. Napakasarap naman neto. Andito pala yung idol ko guys. <laughs> Uy, pwede ba ako pasakay sa jeepney mo, idol? Tara, try nga natin kung pwede tayo makasakay guys. Ayan. Eh ako muna ang magbabarker ngayon dito mga ropa. So eto guys, makikisakay nga pala muna ako sa jeepney dito ng mga tropa nating jeepney driver. Ayan oh. Uy, napakaganda naman nitong jeepney mo, idol. Eh, version 2 to ng jeepney ah. Ayan oh. Uy, teka. Grabe, ang ingat mo mag-drive, idol ah. <laughs> Ganyan ang mga hindi kamote guys. <laughs> So tara tara. Eh, tulungan natin magtawag dito si tropa ng pasahero.
左へ曲がります。ご注意ください。
Eto guys, so tingnan niyo yung jeepney niya dito mga ropa.
左へ曲がります。
Napakalupit. Uy, may pabukas-bukas ka pa ng pinto. <laughs> Pero yung usok ng jeepney mo, tingnan mo, color black na. Para tinta na ng ballpen yan, idol. Ang ganda ng jeepney niya dito guys. Tingnan ninyo, nabubuksan-buksan ang pinto. Eto mga ropa, eh magtatawag lang tayo ng pasero dito. Yan, sakay ka na dyan, idol. Eto boy, nagsisidatingan na yung mga jeepney dito. Naku po, ang lakas naman ng trotot mo, idol. Grabe naman yung busina mo, idol. Parang tunog na ng ano yan ah. Tugtog na ata yan guys. <laughs> Grabe yung busina ng jeepney niya dun. O eto guys, o sakay ka na dito tropa sa jeepney ng idol ko. Dali, bilisan mo. Eto mga ropa, ang dami ng mga nakapila pa sa aero dito guys. Ayan o. Eto boy oh. Eh puno na pala tong jeepney dito ni tropa. O sige, pwede ba ako sumabit dito tropa? <laughs> Sabit na lang ako boy. Eto guys, sabit na lang tayo rito mga ropa. Naku po, meron pa sumabit. <laughs> So tara tara, pwede na tayo bumiyahe dito guys.
Eh yan mga tropa, ang dami pa nagsidatingan jeepney dito. Naku po, iniwan ako guys. Oy idol, pasakay ako idol. Ala, nako, iniwan niya na tayo dito mga ropa. Naku naman, sayang naman. Eh dito na lang tayo. Eh magbarker tayo sa mga tropa nating jeepney driver dito guys. <laughs> Eto boy oh. Oy idol. Ang ingay naman ng busina mo idol. Grabe. Kaya pala sobra ingay ng jeepney niya rito guys. Eh tingnan mo na ba na may busina niya rito. Ang dami guys. Naku nako. Ang sakit sa tenga. So tara tara. Eto guys, i-barker na lang natin to si tropa. Up tropa, sakay ka na dyan sa jeepney ni idol yan. Okay na yan boy. Ito boy, tignan niyo yung makina niya dito guys. Stuck lang. Wala pang takip. Naku po. Baka mapasukan ng langaw yan idol. Eto oh, sakay na kayo. Dali dali. Biyaheng Malolos yan. Maglo-long ride kayo dyan mga ropa. Eto guys, tapos na rin tayo magparker dito boy. Grabe, kaninong jeepney yan? Napakaingay. Lakas ng turutot mo idol. <laughs> Pwede mo ba pahinaan yan? <laughs> Ito boy, oh, puno na yung jeepney dito ni Ropa. Ang galing talaga natin magparker dito. Eto, kulang pa ng isang sabit dito ate. Dito ka na lang boy. Ito naman guys, eto naman si idol ang tutulungan nating magbiyahe guys. Ayan. Oh, pakitabi lang dyan sa gilid oh. Kasya pa ron oh. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Oh, kasya pa doon sa kabila. Kanan ka ate, kanan. Yan. Guys, magantay lang tayo ng pasahero dito mga ropa. Ito guys, may paparating dito si ate. Oh, sige ate, doon ka sa kanan. Oh, kaliwa ka pa talaga. <laughs> So yan guys, kulang pa siya dito ng isang pasahero boy. Op, kulang ka pa dito ropa. Dali, antayin natin. Meron darating dyan pasahero. Bilis. Yan na guys, marami nang dumating boy. Sige, pasok lang kayo dyan. Maluwag yung jeepney dyan ni Idol. <laughs> Kasyang kasya kayo lahat dyan. O pag hindi kasya, pwede dito sa gulong. Yan mga ropa, antayin lang natin mapuno tong jeepney ni Idol. Wala pa siyang mga sabit dito. Eto na naman guys, dumating na naman yung jeepney dito. Maraming turotot, yung maingay. Ayan o, tingnan mo yung jeepney niya dito. Ayan na. Ala, nako, takbo tayo guys. <laughs> Pinatunog niya na yung turotot niya. Oh man, ang ingay, ang sakit sa tenga. Eto guys, umalis na rin siya rito sa wakas. Grabe, sobrang ingay ng jeepney niya boy. Ang daming turotot. <laughs> Sakit ng tenga ko ron ah. So eto pa mga ropa, kulang pa siya dito dalawang sabit boy. Oh man, wala na atang sasakay. Eto guys, meron dumating dito boy. Yan oh, kulang siya ng sabit dito mga ropa. Yan, isang sabit na lang. Dali, lalarga ka na.
You know, ang dami mga pasero dun guys. O dito mga ropa, sakay na kayo dito. Nako, mukhang senior pa ata yung sasabit dito guys. Nako po. <laughs> Oy tatang, mag-iingat ka dyan. Baka mabalian ka ng buto dyan ha. So yun guys, oy idol, pwede ka na lumarga. Eh puno na yung jeep mo. <laughs> Eto guys, nagsusukli lang si idol dito. <laughs> Grabe, wala nang mga jeepney dito guys. <laughs> Okay na yan. At least tinulungan natin yung kapwa natin jeepney driver dito. <laughs> Nagbarker nga pala muna ako. <laughs> Uy, eto pa boy, may darating pa ditong jeepney. Awat. <laughs> Eh, kala ko naman dito siya sa Malolos babiyahe. So, tara tara, balik na nga lang tayo ng terminal dito mga ropa. Ayan oh. Eh, lalarga na rin yan si Idol. Nagsusukli lang yan. So tara tara, lakad-lakad lang muna tayo dito mga bossing. Eh kasi ginagawa yung jeepney natin dito mga ropa. Hindi tayo makabiyahe. Naku naman. Tamang walking lang tayo rito guys. <laughs> Pabalik dun sa terminal boy. Baka ayos na yung jeepney natin at pwede na tayo makabiyahe. Eh nabigyan pa naman tayo dito ng ayuda guys. So tingnan nyo, pabalik na pala ako terminal. Try nga natin tanungin yung mekaniko natin kung ayos na yung jeepney natin dun boy. <laughs> So tara tara, lakad lang tayo dito. Grabe, napakalayo pala na ito boy. Ito guys, malapit na tayo. Bilis, bilis. <laughs> Ito na ako boy, malapit na ako ng terminal. <laughs> So tara tara, ayun nakita ko na yung hotdog ni Manong. Uy teka, meron palang hardware dito guys. Tingnan nyo. Wow, meron bukas na hardware dito boy. Uy, ngayon ko lang to nakita ah. Kakabukas lang siguro nito mga ropa. Ayan oh, tingnan nyo, meron silang tinda ditong mga langis. <laughs> At saka tali. Eto pa boy oh, tsaka mga parts ng sasakyan ata to. Marami palang tinitinda mga tools dito. Ayan oh, pati mga martilyo may tinitinda dito guys. At saka barena. Ayan, tapos tali at saka baseball bat. Wow, meron na palang tinayong bagong hardware dito guys. Eh. Ayan oh. Ugs, napakaangas boy, malapit lang sa terminal. <laughs> Ikakabukas lang siguro na itong mga ropa. Ayan, meron na tayong malapit na mabibilan dito ng mga gamit natin. <laughs> Eh so yun guys, eh, hanggang dito na lang siguro tong video. <laughs> At kapag umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin mga repa, is huwag mong kalimutin na i-like and subscribe tong channel natin ah. So yan, tingnan nyo, meron palang bagong hardware dito mga ropa. Napakaastig. So yun, hanggang sa muli, paalam.